Oh, madulas ha. Jillian. May maliit na crab.
Kaya na mo tayo.
May maliit na crab, oh. Nasaan na? Ayun na nagtago. Ayun, ayun, ayun yung mga crab na maliliit.
Yan eh. Sariwa oh. Shell.
Ah, ito yung kinakain.
Ito yung mga kinakain.
Ang tawag dito?
Tawag ko, bagungon dito yan eh.
Parang, ito ba yun yung parang lalagyan ng luya?
Te, ginigisa lang yan. Marami nang ng ganito dito yan.
Ano to yung pampagatas? Ito.
Maano yan te? Maano sa ano yan?
Ang tawag to sa shell na yun?
Marami din klase shell eh. Kailangan magaling ka dito maghanap.
Oh, ito nga yun yung nililinis lang.
Saan boy?
Ay, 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 madulas ha. Ito.
Ha?
Paano mo nakikita?
Yan, kailangan magaling kayo te. Parang ano yan.
Oo, kasi kakulay eh.
Ito oh.
Ere ah.
Sariwa. Ayan oh. Ano napulot?
Ano ang tawag doon sa yung pampagatas na shell? Pag bagong panganak. Hoy, Jillian! Matilos yan ha?
Madulas ka.
No jumping. Ay, may ano oh, ang tawag doon. Yung tayom-tayom. Nakita mo yon?
Kinakain niya, di ba?
Uy, ma.
Ayun oh, yung tayom-tayom, ayun oh.
Uy, yun yung nakakalason.
Urchin.
Ayun na si urchin.
Di ba si Putak ay nadali
Nasaan?
Ayun oh, yung kulay black.
niyan?
Diba? Ayun oh.
Kami nakikita ito, Jack. Ikaw lang nakakita. Ay, ito, nakatago.
Ay, nakatago nga kasi sa bato.
I see it! There! Saan?
Ayun, ayun sila.
Ay, oo, ito oh. Nasa ilalim ng bato.
Yung ano, best friend ni Warren.
Di ba nakain yan?
Yun na, yung pag natusok ka, yung
Oo.
Nakain yan eh.
si, ano tayom.
Yung tayom?
Face down.
Uy, worry, Jerome, boy, huwag mo pulutin yan ha.
Tayom-tayom. Huwag mong hawakan.
Matinik yan.
Bubulabugin ni Jerome.
Ano yan? Da. Ah, may isda. Sanay si Jerome dyan. Dati gawain nila yan.
Nasaan?
Mamana.
Ay, pag <laughs>
Ay, nakawala!
Dati gawain nila ni ano yan. Nakaligtas pa.
Tanga ng isda ba?
hindi ko
Ayun o.
Ayun!
Ayun o, kulay blue.
to ma-upload. Nagmumura ka. Bawal magmura.
Ay, nga pala. Sorry. I-cut, cut, direct, cut.
Paki-edit na lang po.
Nga pala. Nakalimutan ko, alam ko nasa kanto lang tayo.
Eh, di ba kinakat nyo naman yan?
Oo.
Pag nag...
Ito na putik pala daw. Parang kulay blue pa naman yun. Ayun.
Yung maliliit, yun ang madami kanina umaga.
Ay, oo nga, no.
Nagtatago sila sa, napakagaling mo pag nahuli mo yan.
Wala na, sumuot na yan dyan sa ilalim.
Kasi ano yan, yung mga butas-butas. Ayun, ayun, ayun.
Nabutas-butas daw tayo.
<laughs> Ah, grabe ba ako, butas-butas daw.
Ano ganyan, butas-butas.
Grabe ba, makinis na yan, dahil kinis na yan.
Hoy, Jillian, ha? Mababa, maano ka, ha?
Ito, uy, maganda.
Ah, makinis na ba? Wow, pinag-retinol na yan.
Bagong palitada to.
<laughs> Pinag-retinol ni Julie. Iba din.
How's your experience? Ray, Julie,
Good, but the bone here, it's bad.
It's bad pa din.
Wow, Ellie. Wow. Ellie, oh, baba mo yung paa mo dito, Ellie.
Ano mo dyan yung tubig?
Oh, lublob mo yung paa mo. Wow, look, water.
Baba ka.
Walang buhangin dito. Hindi katulad sa atin.
Ah.
Pag sa matalas.
Mabato dito, Nay.
Baka maano, ano yung paa, baby.
Oh, may suso, oh.
Ele.
Saan?
What?
Oh.
Susong dagat.
Water.
Water.
Suso.
Ayan, oh.
Ooh.
Wow!
Ah, oh, sarap.
Ah, maligamgam yung tubig.
Oh.
No.
Sarap.
Ah, paano ka na makaligo ka pag ganitong ano?
Tsaka ano, matulis yung mga bato.
Iba ang ano dito. Iba ang dagat dito. Sa side na to.
Ano mo lang yung paa mo, baby?
Pang ano daw kasi to, yung pang...
Huwag ka matakot.
Pangisdaan. Pero parang nagalaki-laki na yung tubig, oh. Wow!
<laughs> Wow!
Wow! Wow! Mabasa.
Diyan! Ay, nako, be careful ha, mabasa.
Ellie, wait lang.
Wow, 1, 2.
Ellie! Batak, matalas yung... Wow!
Sarap.
Wow! Pakita naman.
Ano nahanap mo? Ano nahanap mo, Mon?
Mga shell.
Ah, yung ganire?
Tsaka octopus.
Octopus?
May octopus kaya na doon, no? Nakita ni B-Boy.
Oh?
Ah.
Pumasok eh.
Sayang.
Pag nangilaw kami tayo paggabi dito, hanggang doon.
Kita nyo yun?
Alimasag, babaybay namin yung mga ganyan.
Oh, nakikita nyo na madilim.
Dito, pag malaki gano'n yan, mga yan, hanap ng mga ano.
Ha? Ano, boy? Ano yan?
May laman, boy.
Nagdala tayo ng ano ay, yung pasiba.
Bakit? Meron to, no? Kano umaga ba yan? Maraming isda dito.
Hoy, mabasa. Juliana, ha? Tuwan-tuwa ka naman sa...
Have you found anything? I found something.
Ah, wala, sayang ah.
Sayang, hindi ko
What did you find? Naka, madulas.
Nakita mo to. Hindi mo makita yung kasag, yung malaki, saka yung shell na ano. Parang dahon, ano?
Paano nyo nakikita yung pusit niyan?
Ah.
Paano nyo?
Yan siya, malinaw mata niyan eh.
Meron bang pusit sa ganito? Kababaw?
Oh.
Pag matsambahan mo.
Maraming dalaman yan.
I found Seashell.
Ay, wow! Diba?
Hello naman dito.
Ano pa ano?
Jillian, be careful.
Hindi na.
Ay, bumalik na pala si Mama. <laughs> Nag-utay-utay na pabalik. <laughs>
Look at this. Look at this. Oh, look at this. Look at this. Look at this. Look at this.
Ayun te, oh. Nasa ilalim. Ayun, oh.
I found shells.
Ayun, sa ilalim na yun, oh. Ayun, ayun, nasa ilalim yun. Yan, oh, nasa butas.
Saan?
Ayun, oh, ayun, oh.
Ere?
Hindi yan, dito. Ayun, oh, batuin ko. Ayun, nandun. Sa ilalim nun.
Ah, ito. Kaso bato to eh. Paano makukuha yun?
Hindi yan to.
Alin? Ere?
Ayun, may dilaw na dahon.
Ito, te.
Ere?
Yan, yan, dilaw na dahon.
Ito.
Sa loob niyan, ayun, sa loob niyan. May tubig.
Wala.
Shell yan eh.
Wala na. Hindi ah.
Shell yan.
Halika na, halika na.
Kunin ko.
Let's go!
Ito.
Bato yata.
Crabs ata. Crabs ata, parang.
Ah.
Ay, Daddy, gusto niya daw magpunta
Ay!
Ano?
doon.
<laughs> Gumalaw.
Ano ba yan? Lalim to, baby.
Where do you want to go? Where do you want to go?
Ito, buhay.
Point?
Nakuha ko nga.
May baso yo.
Gumagalaw.
Yeah.
Sino may
Parang ang laki
You want to go there?
baso yun?
nito, te.
You want to go there?
Lumalaban siya.
Tita.
Wood.
Lumalaban siya.
Nanay, I found this one.
Tita. You call tita.
Found this one.
Nakatikit.
Tita.
Kaya nga nakadikit na eh.
What's that?
You say tita.
Can I see?
Tita.
What's that?
Call tita.
Oh.
There's something inside.
Tita. Say tita.
Ah, it's a shell na buhay.
Tita. Call tita.
Nakadikit yata eh.
Dikit nga eh.
Tita. Say tita. Ah, ta. Tita.
Ayan.
Ayun, shell.
Tita.
Nakakatakot
Ah,
Wow.
mag-swimming dito.
shell.
You call tita, tita, I want to go there.
Shell talaga siya. Nakadikit pala yun, kaya pala ganun ka ano. Nakatakot mag-ano
Tita. You say tita.
Ay, ere, oh, may crab din oh.
Tita. Tita. You call tita. Tita.
Ito, may ano to, octopus na maliit oh.
Saan? Saan?
Ay, oo nga, no.
Patingin, patingin.
Octopus na maliit. Ayun. Kunin ko nga. Ano ba nakakaano to?
Uy, mag-aano sa'yo yan.
Patingin, patingin, patingin.
Ayun na.
Ayun, oh. Starfish yan.
Ha?
Starfish.
Starfish ah.
Hmm.
Tapos dumikit. Tapos pumasok sa katawan ko, no?
Balik mo na yan.
Oh?
Balik mo na.
I found this one.
Ah!
Gian, look, oh, starfish.
Gian, oh. Starfish.
Oh.
Come here! Ah.
Starfish?
There's a lot of creatures.
Huwag mo ako tutukan mo ate. Tutukan mo ako eh.
Nana, look at this one.
Ah.
Look at this.
Lagay mo sa tubig.
May lagayan kayo?
Mamatay yan eh. Mamamatay pag inaangat.
Hindi, kukunin natin to.
Ano yan?
Starfish.
Uy, kawawa naman siya. Mabubuhay pa yan.
Yun, starfish. Ano ko na to?
Meron ba nun dito?
Meron, gusto niyo ba?
Eh, ito to, laki oh.
Hindi naman ako kumakain.
Alin?
Yung lato-lato, di.
Ayo.
Meron, tindamin ko ng sawang.
Meron laki ba yun? Ito ko tingnan.
Ah, hindi, hindi.
Kumakain ka saan?
Eh, isda?
Iba sarap na sarap yun.
Starfish ba yun?
Saan?
Ito, ito, ito.
Baso yan. Siyagin di yan. Ito, hanapin mo, may laman, oh.
Ano pinagkukuha mo eh.
Ano?
Ah, ganyan pala yung nasa...
Okay, Tita.
Shell yan, oh. May malaman.
Tita!
Baso yan?
Tita.
Ha? Abaso ba yun?
Tita.
Ganda-ganda naman ng
What are you gonna bring? What are you gonna give to Nanay?
What's that na? Oh, thank you.
May ganyan ba yung rice nyo? Galing yan sa rice namin. Ni Raven, namasyal kami ni Raven.
May saging ka pa. Saan galing saging mo?
Abi, libre.
Saan ba kayo kumain?
Diyan sa kitchen nila. Ay, dyan sa restaurant nila.
Ba't wala pa?
Wala kayong pasaging?
Wala akong pasaging. Pero maraming meal.
Tatlo ulam. Tatlo ulam nyo?
Oo. Egg.
Water ko pa mo.
But, ay, andun sa box. Hello.
Ah?
Can you kiss me? Can you kiss Nanay? We're going to church na po. This is the bride.
Naku, matutuwa ang tatay mo niyan.
And this is Julia.
I like the dress.
Matutuwa ang tatay mo niyan.
Hi. Yes.
There's a little, ano, princess.
Go beside with Tita.
Let's take a picture. Come on.
Little princess.
Smile.
Tira mo.
Ay, ang pogi naman ng aking best man.
Tunay na, nakaraan, payak-yak ka lang ah.
<laughs> Ay, ito pa yung isang little one.
Welcome pa, tita.
Tita.
Lagyan mo daw sa maleta.
Gustong-gusto niya iya.
Take a photo with mommy. Oh. Ay, with nanay.
Pulang-pula.
You hold this.
Pulang-pula ka ah.
Take a photo with nanay.
Fine.
Nasaan na yun?
Akin na, picture ko kayo.
Parang,
Teacher, can we x-ray?
Yeah. When we are go home.
come here.
How are we supposed to x-ray?
Ago.
Wait, against the light ba?
Ayan, ganyan. Move pa kayong backward. Move pa. Okay. 1, 2.
Tingin.
Smile. Okay. Juliana, show your teeth. And stand up. Stand straight. Yan. Okay. 1, 2, 3. Smile. Cheese.
Para tingin si Ray.
Oh, si Raven, sama mo. Oh, go to nanay. Ah, kunin mo. 1, 2. Smile. Wait lang.
Wait lang, dito sa cellphone ko. Yung picture talaga. Ah. You smile with Nana. Ito Nana, ya. Jace. Gian. Ben, Ben. Show your teeth. Smile. Ay, sus. So gwapo, ah. Insert tatay. Smile. Okay. Yan, ganyan. Wow, I like it. 3, 2, 1. Ah, you look each other. Pretending lang ba? Again, 1, 2. And then you're gonna say, Jillian, ah! Do it like this, Gianna. Gian. Okay, no na. Ah, smile na lang. Put your hands on Jillian's shoulder. On her shoulder. 1, 2. Wait lang, one more. Jace. Ah. Ooh. Ah, so ganda. Okay. I tried it. Go. Step. Big step.